Jackpot nga daw, jackpot. Uh, paldo. Idol, paldo ka ngayon, paldo. Ito, pakita ko sa inyo mga ka-vloggers. Nakadepende lang kasi sa ano, sa presyo. Ang yellow pin ko ay five hundred o five hundred four kilos. Ang tulingan ko naman ay four hundred thirty-eight kilos. Tapos may salmon ako na city kilos. Nagbinta ko mga ka-vloggers ng
Good morning mga ka-vlogger. Nandito tayo ngayon sa tapat ng John Paul. Pinarada nila dito. Tinisting nila ito kahapon. I-sea trial nila ito. Hindi natin na videoan at nagbaba kami ng isda kahapon. Ewan ko kung maganda ang takbo nito. Akyat kami ngayon sa Irish Jet, maglinis kami ng bangka. Lilinis kami ng mga service. Tapos sa motherboard din. Sayang di natin na i-vlog ito kahapon. Sakto kasi nagbaba kami, nagbaba kami ng isda. Sea trial nila ito kahapon. Matagal-tagal pa ito siguro makalaot at wala pa mga service. Nangargada din ng mga yelo ito dito sila. Oh. Malungkot na natin ano ngayon, mga tropa, at bagsak presyo ng aming isda. Yung dala namin dito na isda, yung natira galing Mercedes, nasa anim na tunilada lang ang nakuha ng buyer dito. Tapos yung nasa anim din, ibiniyahe namin sa ano, Malabon. Nagtawag yung biyahero namin ay sa sampung cooler pa lang daw na bili. Napakamura pa. Liliman libo na lang daw ang isang pom. Parang nagpatak na lang ng ano yon, trenta ang kilo. Grabe, nakapanghinayang. Kung kailan kami nakadami ng huli, na ano naman kami sa presyo. Nadali naman kami sa presyohan ng isda kay bagsakan talaga. Madami palang isda dito. Sayang. Ang inaasahan ng mga tropa natin na maka-income na maganda. Ah, ang mangyari nito, resibo na naman yung malalaki ang utang. Agoy na lang. Napakalayo ng aming tinakbo galing laot ng Surigao. Balik kami dito sa Luzon. Akala namin maka ano kami dito sa presyo. Parting Bicol din kasi nagtambakan nila isda kaya hindi na ubos doon. Sa Legazpi marami din mga isda. Ganon din sa Mercedes, nagdatingan yung mga taksay. Naabutan kami. Malalaman nito mga ka-vloggers pag ano, pagbalansihan namin kung magkano natin kikitain no sa atin huli na kulang isang tulinada.
Pati yung mga kasama natin. Malungkot ngayon natin mga kasama nandyan, no? Sayang ang ano, kung kailan nakadami sa presyo naman. Nung nakaraan, lugi din kami sa siyam na tunilada na huli namin doon sa Placer. Lugi din at mura din doon. Di talaga kami nakachimpo sa mahal, dalawang laot. Ngayon ay nasa labing-siyete tunilada na huli namin. Break in dito ng ano, makina, di krudo. Break in. Paano magbaliktad nito ano eh? Baliktad. Di dose. Doon yan o, sa Risa Uno, sa bangka ng kapatid ni Bossing Alan. Taga Bataan. Sampa na kami mga ka-vlogger sa ano, Iris. Maglilinis na ngayon. John Paul. Nonoy! Ang isda nato Nonoy sa Malabon, ipamigay na lang.
Libre na lang daw isa doon.
Pamigay na ang isda natin doon. Pamigay.
Tulak, tulak, tulak.
Kay thirty na lang kilo.
Ma maganda mo murang mugba, nakalingo mo murang aircon.
Tulak pa na sa
lima libo ang pom.
Ware kusog na oh.
lima libo ang pom. Magkano kilo nun?
sesenta.
Ha?
sesenta. ochenta kilos ay.
lima libo?
Rin ang kan. Ah, renta.
fifty. thirty.
Okay. Oh, kasi. Hirit pa naman to makinarik eh.
Ay,
Ah, bala kami doon.
sige, buta-buta eh.
Oh. Oh, mamaya. Oh, kasi oh.
Full starting na rin yan mga ka-vloggers, yung bangka na yan.
Ano pa tayo?
Yan yung dating sinakyan ni ano, Kuya Robin nung nawala siya sa Pacific, nung nakarating siya sa Itbayat.
Ay, berde ng huli ano?
Bagong ano ito, pintura. Taas pa ng lutang ba? Kahit full starting na.
Hirap ko lang yan ng series na
Hirap sampa na series.
Ilang grabeng tao lang, tapos high speed pa mga makina.
Yung Harvey doon, ang yung Harvey mga ka-vlogger, saan doon, oh? Paalis yata yon. Yung Harvey, paalis ngayon. Papuntang Surigao. Sila naman ang papalit doon sa amin. Ayan oh.
Mapapatawad na. Mapatawad ko. Saling balik. Mapatawad.
Doon na yan sa ano mag-starting, bata sa ano sa Surigao. Wala silang kargada eh. Anay oh.
Yun. Ganda kami mga vloggers. Hindi na natin na i-vlog yung paglilinis natin doon kanina sa bangka namin. No? At maulan. Hindi na natin na i-vlog yung paglilinis doon. At sakto pag umpisa namin, umulan, wala nang tigil ang ulan. Kaya hindi na ako nag-vlog. Malabo sa, malabo man sa video. At nababasa yung lens. Kaya hindi na tayo nakapag-vlog doon kanina sa paglinis. Ito na mga ka-vlogger sa resulta ng ano, ng aming isda. Nakapang ano, nakapang hina, nakapang lumo. Pangyari sa aming isda. Galing pa kami ng Surigao, laot ng Surigao one two nine. Nagtakbo kami ng Bicol para magbenta ng isda. Ang problema doon sa Mercedes, mahal sana sa unang ano namin. Sa unang baba namin doon sa Mercedes, maganda. Unang babaan. Nagpresyo pa ng isda namin doon ng two hundred, two hundred ten yung yellow pin. Sa unang babaan namin doon mga ka-vloggers, nakabawas kami ng ano ah, nasa kulang tatlo, tatlong tunilada. Pangalawang gabi, kaunti na nabawas sa isda namin. Tapos nagmura na pati. At mga nakasabay na namin yung mga buli-buli doon. Kaya tumumal ang bilihan ng isda at maraming isda yung mga ano, buli-buli, yung mga nalaot sa tabi. Kaya tumawag yung aming bossing, pinatakbo na lang kami dito sa Dinahican. At may kausap daw sila na buyer na kukunin ng isda namin ng lahat, lahatan na. one eighty, uh, one eighty, one twenty ang usap nila. one eighty yung, one eighty yung yellowfin, one twenty yung ano, tulinganin. Kaso pagdating dito mga ka-vloggers, ang gusto pala ng buyer namin, yung pinipili talaga nila na size ng isda, yung ang yellowfin, tag dalawang kilo isa. Ang tulingan naman, ganun din. Yung isda namin na yun, ang karamihan ay mga ano, isa't, isa't kalahating kilo, isang kilo. Bihira yung ano ah, mga tag dalawang kilo, bihira. Kaya ang isda namin napunta sa mura. <clears throat> Tapos lumambot na ang isda namin. Gawa doon sa aming pinagpalit na tubig doon sa Mercedes. Tabang-tabang na pala yung tubig doon sa looban, doon sa loob. Doon kami kumuha ng pampalit nung nagyelo kami. Pinalitan namin ng tubig doon yung aming isda, nag-raise kami. Doon kami kumuha. Lumambot ang aming isda doon. Kaya nung pagdating dito sa Dinahican ay medyo malambot ang isda namin. Bali, ang nakuha lang ng aming buyer dito na binulto ay nasa anim na tunilada. Tapos yung biniyahe sa Maynila, nasa anim din. Gawa na nasa dose pa yung dinala namin dito na isda. Nasa dose tunilada pa. Doon naman mga ka-vloggers, napun-, napurnada yung ano namin, isda doon sa biyahe. Kasi <clears throat> hindi na mabili. At napakadaming kalaban. Ang mga kalaban ay mga sariwa pa. Mga galing sa bangka talaga. Kaya nagbagsak presyo doon. Ang kilo ng isda namin doon, nagpatak na lang daw ng magkano na yun. Gawa na yung isang pum ay nagkahalaga na lang ng isang libo ang isang pum. Yung iba nga, binalik pa dito sa Dinahican, hindi na talaga nabili. Binalik dito ng biyahero. Ito na mga ka-vloggers yung ano natin, no? Ito natin pinarte. Sabi ng ating mga viewers talaga doon sa ating mga vlog at napakadami nga natin huli. Mga nagko-comment, nababasa ko. Jackpot nga daw, jackpot. Uh, paldo. Idol, paldo ka ngayon, paldo. Ito, pakita ko sa inyo mga ka-vloggers. Nakadepende lang kasi sa ano, sa presyo. Kahit madami kaming huli, sa presyo naman kami na
Anuhan, nagkaiba talaga. Nung mga nakaraang laot namin nung mahal na araw, ang isda ko na yun ay nasa five hundred kilos lang mahigit. Pero nagbalanse ako ng ano na yun, ng kulang thirty. Kulang thirty mil ang balanse ko. Yun, yun, yun yung pinambili ko ng ano ng GoPro. Sabi ko nga, kung yung presyo ng isda namin doon sa Mercedes ay tuloy-tuloy yun, ay maganda sana kung tuloy-tuloy yun. Kaso nga lang nung pangalawang gabi na, nagmura na at mga kasabay na namin yung mga buli-buli. Ang pangalawang gabi namin doon na baba ay ano na lang, one twenty na lang din ang kilo. one twenty, one forty, one fifty, gano'n na lang din. Tapos hindi, hindi talaga kaya ubusin doon at madami-dami pa isda namin. Kaya tumakbo kami ng Dinahican. Ito na nangyari sa isda namin mga ka-vlogger. So, ang yellow pin namin nagpatak na lang ng one hundred oh five ang ano, ang kilo dito sa aming resibo sa roll off. Kasi nahirapan sila busing nito pagbalanse at napakadaming presyo nito doon sa ano, ibang presyo doon sa Mercedes. Pagdating dito naman sa amin, ibang presyo. Pagdating sa Malabon, sa Navotas, ibang presyo. Kaya ang pinatakan ng roll off niya sa ano, sa <clears throat> resibo namin, ang kilo ng yellow pin ay one hundred oh five. Tapos yung tulingan naman ay eighty-two ang kinalabasan. eighty-two na lang ang kilo. Ang salmon-salmon, mahal-mahal pa oh. Maganda pa ang salmon-salmon at one sixty. Kaso nga lang, konti lang din ang huli natin na salmon. Ang huli ko mga ka-vloggers ay kulang isang ano, isang tulina, isang tulinada. Ang huli ko kulang one thousand kilos. nine hundred, nine hundred forty-nine kilos ang isda ko. Lahat-lahat. Pero yun mga ka-vloggers, yung kasamahan namin na humuli ng one point five kilos. Tapos may dalawa pa siyang tuna. Nagbalanse sila ng thirty-eight. thirty-eight mil ang balanse. Para lang katumbas ng ano yun. Ang yellow pin ko ay five hundred o five hundred four kilos. Ang tulingan ko naman ay four hundred thirty-eight kilos. Tapos may salmon ako na city kilos. Nagbinta ko mga ka-vloggers ng eighty-seven thousand four hundred fifty-six. Ito lang ang binta ng isda ko. Kung ang presyo ng isda ay nagtuloy-tuloy, kagaya sa Mercedes na one eighty, two hundred, two hundred ten, dapat itong isda ko bibinta ito ng mga one thirty. one thirty thousand, bibinta sana ito. Babalanse sana ako dito ng mga forty thousand mahigit pataas. Babalansehin ko. Ito, dahil mura man, napunta man kami dito sa amin na mura.
Yung usapan na one eighty, one twenty, hindi na nasunod. Hindi na nasunod mga ka-vloggers yun. Gawa na bagsak presyo na daw ang isda at halos di na nga mabili. Ang ki-, ang huli nga ng Pangulong ay thirty na lang ang kilo. Gawa doon mga ka-vlogger sa ano ah, sa yung napanood niyo yung sa Jessica Soho. Yung tulingan, may na Jessica Soho na nagkain ng tulingan tapos na namantal ang buong katawan na hospital. Kaya natakot ang mga tao magbili ng ano, isdang payaw, ng mga tulingan. Kaya naapektuhan na naming ano, isda. Nagkataon talaga. Kaya halos din na talaga mabili isda namin na yun. eighteen percent ang tanggal sa aming kabuuan na binta. Ang eighty-seven thousand four hundred fifty-six, natirahan na lang ng seventy-one thousand seven hundred fourteen ang natira doon sa aking binta. At tinanggal na, tinanggal na ng ano, eighteen percent. Tapos tinirsa yung ano ah, yung seventy-one thousand seven hundred fourteen. Nakaparte na lang ako mga ka-vloggers ng twenty-three, twenty-three thousand nine hundred four ang aking parte. Ito lang ang aking pinarte mga ka-vloggers. Tapos ang utang ko, umabot mga ka-vloggers ng twenty thousand one hundred seventy-five ang utang ko sa loob ng isang laot lang. Gawa na na-hospital nga yung aking anak, yung aking bunso. Bago kami lumaot na yon sa Placer, bago kami umalis na yon ay nasa hospital ang aking lalaki na anak, yung bunso ko. Halos mahigit isang linggo sila sa hospital. Kaya nakabali ako kay Bossing ng pira na cash. Umabot ng disisete ang utang ko na cash na pira. seventeen thousand ang utang ko na cash na pira. Tapos umabot na ng twenty thousand gawa sa kalta sa amin sa Kusinero. Tapos sa Budigero, kami nagbabayad na yung mga vloggers yun sa Budigero. Piso ang kilo sa amin na yun. Piso ang kilo. Tapos hornal din dito sa Dinahican, yung mga hornal dito na nagbubuhat ng isda namin sa tabi, sa Fishport. Piso din ang kilo. Kaya umabot ng twenty thousand lahat ang nakalta sa akin. twenty thousand one hundred seventy-five. Natirahan na lang ako mga ka-vloggers ng ano ah, ng three seven. Ang tira sa akin, sa aking balanse. Grabe. Grabe na mga nanonood sa atin, sa vlog sa, sa YouTube. Idol, paldo, paldo, paldo ka ngayon. Paldo sana mga ka-vloggers kung ano ah, kung ang presyo ng isda na-streetan kami ng ganon, two hundred, two hundred ten, one eighty. Kahit pinakababa na lang mga ka-vloggers, one fifty ang yellow pin, tapos ang tulingan ay one thirty, one twenty. Maganda-ganda pa rin mababalanse namin na yun. Kaso nga lang, ito na lang oh, one hundred five na lang ang kilo ng yellow pin, tapos ang tulingan ay eighty-two na lang ang kilo. Ang kinalabasan nito sa roll up namin.
Wala tayong magawa at ganun talaga ang buhay. Grabe ang layo ng pinanggalingan namin. Dalawang laot kami mga ka-vloggers. Wala kaming kinita na maganda sa Surigao. Sa huli, madami. Madami kaming huli sa, kung sa huli lang. At unang laot namin doon, siyam na tunilada na huli namin. Lugi din kami na yon. Ang balanse ko rin doon ay twelve thousand. Ang utang ko ay twelve thousand din. Tabla lang din ako na yon. Tabla. Tabla lang din ako sa utang. Pangalawang laot. Ito sana ang malaki-laki sana ang mga balanse. Napunta naman kami sa kamurahan ng isda. Maigi pa doon na lang namin ito binaba sa Surigao. Baka hindi pa ito ganito kamura talaga. Yung biniyahe talaga ng isda namin doon talaga bumagsak ang presyo mga ka-vlogger. At yung iba nga ay ano na lang daw, isang libo na lang daw ang pum doon sa biniyahe sa isda namin. Ang iba hindi. Dalawang tulog yung aming biyahero doon bago nakauwi dito sa Dinahican. Halos di daw mabawasan ang isda namin at maraming kasabay. Tapos ang mga kasabay, mga sariwa. Ngayon sa amin ay medyo mahina na talaga at galing pang Surigao, dinaan pa namin ng Bicol. Tapos binaba namin dito, biyahe na naman ng Maynila. Ito mga ka-vloggers, pakita ko sa inyo. And ano ko sana mga ka-vloggers, kung malaki-laki sana ang matanggap ko, sabi ko ay bibili ako ng cellphone para mapalitan ko na itong cellphone ko kasi ito, ano lang ito, sixty-four, sixty-four ano lang ito, RAM, sixty-four G B lang ito. Laging napupull full storage pag nagta-transfer ako ng video galing sa GoPro. Tapos basag-basag ng ano dito ang L C D. Sabi ko nga, cellphone na naman ang bibilihin ko sana kung malaki-laki lang natanggap. Kaso kay ito, itong balance ko mga ka-vloggers, oh. Yan, twenty-three thousand nine hundred four. Yan ang aking balance. Ang utang ko, ayan oh. Kabuuhan ng utang ko lahat-lahat kasama ng mga kaltas. Yan, twenty thousand one hundred seventy-five. Ayan. Ayan ang aming ano, budigiro, hurnal, luto. Ito ang kasko na bale. Ayan, kasko na bale. Ito na natira sa akin mga ka-vloggers, oh. Ayan, three seven. Yan na natira. Ito na naman namin ang isda namin, oh. Ayan. Ito, binta ko na kabuuhan, oh. Yan ang kabuuhan ng binta ko.
Ayan. Bali, ito pala ang kabuuan ng binta namin. Ito, sa taas, eighty-nine thousand nine hundred fifty-six. Binawasan ng two five. Kasi itong two five na ito, ito yung buhay-buhay na binibigay sa amin ni Kapitan, pinapahingi sa amin. Bawat dating, bawat dating ay binibigyan niya kami ng buhay-buhay. Uh, sa nakadepende sa huli namin. Halimbawa, ang huli namin ay uh, sampung tunilada. Tag sa sampung kilo din sa amin bawat isa. Kung magkano ang kilo na yon, yun din ang ibibigay niya sa amin. Halimbawa, ang kilo ay ano ay isang, isang daan ang kilo. Uh, may may isang libo kami na matatanggap bawat isa. Series o mother. Ganun ang patakaran ni Kapitan sa amin. Halimbawa, maka quinse tunilada, mag isang daan ang kilo ng tulingan, may tigo one five kami. Bago nag-antay kami ng balanse, meron na kaming ano, panggastos na pera sa araw-araw bago kami magbalanse. Ayan ang ating kinita mga ka-vloggers. Diba? Ang sabi ng ating mga viewers ay talagang tiba-tiba si Idol. Tiba-tiba. Paldo-paldo talaga. Eh, daming huli. Hindi na ako nagtanong mga ka-vloggers kung magkano ang kabuuhan ng binta. Hindi na ako nagtanong. Ewan ko kung magkano. Pero kahit mura ang isda at sa sobrang dami naman ng isda namin, siguro nag-abot pa rin siguro ng ano, isang milyon mahigit ang binta. At sa sobra naman dami ng isda. Tapos may barilis kami na nasa forty piraso. Yun ang mahal-mahal at parang two fifty pa yata ang kilo noon. Kaso nga lang wala akong huli. Zero ako sa barilis. Bawi na lang sa sunod na laot. Yan, ganun talaga ang aming hanap buhay. Hindi talaga sure bull. Makajackpot man kami sa isda, hindi namin sure kung makajackpot kami sa presyo. So yun mga ka-vloggers. Ah, ganun pa man, pasalamat pa rin tayo at may natanggap tayo ano, biyaya kahit kunti. Masaya na tayo doon para sa susunod, uh, bawi na lang. Ganun talaga ang hanap buhay sa dagat. Jackpot sa isda, hindi nakajackpot sa presyo. Makajackpot naman sa presyo, hindi naman nakajackpot sa isda. Maganda sana kung magkataon mga ka-vloggers na maraming huli, tapos mahal din ang isda. Yun, sure ball talaga yun. Malaki-laki ang mabalanse. Sana nitong laot namin makajackpot kami, itong susunod na laot namin, para makabili ako ng cellphone. At itong cellphone ko, papagpaog na talaga. May camera man ako na ginagamit yung GoPro. Kaso nga lang, kailangan pa rin talaga ng cellphone. At ang pagta-transfer ng video, Cellphone pa rin ang gamit. At hindi man ma-, hindi man ma-edit yung video na yan pag nasa GoPro. Kailangan ililipat talaga cellphone. Itong cellphone ko ay matanda na to. Uh, nasa ano na ito, four years na siguro ito. Simula nung nag-vlog ako, inutang ko lang din ito para magamit ko nang, nung nagdayo kami ng Surigao. Ay naghihingi na ng kapalit. Ang problema, wala ko man pambili. Sige lang at baka sa sunod maka-jackpot na. Kasi sa YouTube mga ka-vloggers, dalawang buwan ako hindi nakasahod. At hindi umabot ng ano, ang minimum naman talaga sa YouTube. Pag hindi umabot ng one hundred dollar ang revenue sa loob ng isang buwan, hindi napasok sa A T M. Mag-aantay ka pa ng madagdagan ng revenue mo. Sa pangalawang buwan, pag nagkaroon ka ng revenue tapos umabot ng one hundred dollar na, saka ka makasahod. Kaya ang sahod ko mga ka-vloggers, hindi buwan-buwan. Minsan umabot ng tatlong buwan bago ako makasahod. Kaya sa loob ng tatlong buwan makasahod na ako ng eight thousand, ganyan, eight thousand, nine thousand. Minsan pag nakapa-viral ako ng video na, na naganda rin ang views, yung nakasahod ako sa loob ng isang buwan, nakasahod kagad ako. Pero pag ganito na mahina ang views, talagang mahina din ang sahod. So pasalamat pa rin tayo sa lalo-lalo na dyan sa mga ati, sa mga solid supporters natin, sa mga hindi nag-skip ng ads, tapos sa uh, palagi nakaabang sa atin mga video. Yun, maraming sala-, salamat talaga sa inyo mga ka-vloggers. At hindi nyo ako iniiwanan, nandyan pa rin kayo bawat upload ko. Lalo ng mga nagko-comment lagi dyan sa ating vlog. Si Sir Dog Pobre ng Montalban Rizal. Yan, maraming salamat sa inyong ano, pagsubaybay sa ating mga fishing adventure. Salamat sa iyo, sir. At kahit pa paano, ginaganahan pa rin ako sa pag-upload, sa pag-video, at nandyan pa rin kayo ng mga solid supporters ko. Yan, hanggang dito na lang mga ka-vlogger sa natin video at gabi na. At pagod pati ako sa paglilinis ng bangka. Grabe ang ulan. Nakaantok yung ulan doon kanina. Halos tatlong oras bago nagtigil. Kaya hindi na tayo nakapag-video kanina doon sa ano, paglilinis. So abangan nyo na lang ang ating panibagong ano, laot. Dito na kami lalaot sa ano, Quezon. Hindi muna kami dadayo sa ano, Surigao. Dito muna kami. So yun na lang. Hanggang dito na lang ating video. Maraming, maraming salamat mga ka-vloggers. Bye bye.